Hi guys, ngayon may tuturo ako sa inyo ngayon na kanta yung ano, Bigay ng Maykapal. Turo ko sa inyo yung mga chords. Madali lang to. Ito muna una. Paulit-ulit lang to, paulit-ulit hanggang sa matapos yung kanta. Una, letter G. G muna tayo, yung mga madaling G lang. Ayan o. G. Sunod, letter D, D. Tapos, E minor, E minor, B minor. Ganyan. Kailangan masanayan niyo yung mga ganito, B minor. <clears throat> Yan. Tapos, C. Yan. Pwede ganito, kaya ganito na lang. Tatlong ano na lang. C. Yan. Sunod, G ulit. Tapos, A minor. A minor. Yan. A minor. Tapos D. Yan. Last chords D na yan. Last na yan, last yan. D. Okay. Tapos yung basta magano lang kayo, kas, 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 kas na lang kayo ng ano. Basta alam niyo lang yung tono ng ano, Bigay ng Maykapal. Basta yung chords na yun, lipat-lipat niyo na lang, timingan niyo na lang, di ba? Una yung G. Yung intro niya, ganito yung intro. Yun, isang ano lang, isang ikot lang, intro yun. Tapos, ganun din yung pagpasok na, ganun din yung chords. Okay. Kantahan natin para masabayan. <clears throat> Intro muna tayo, intro. E minor, B minor, C, G ulit, A minor, D. Okay. Paumpisa kanta yan. Yung <clears throat> Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Gusto nyo, dandanin nyo lang yung kanta, tsaka yung paglilipat ng chords para mas madali nyo makuha. Okay, G ah. G na. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita. Bigay ng maykapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Okay, kuha. Basta ganun lang. Hanggang sa matapos na yun, ganun-ganun lang. Pero yung pag ano nyo, strumming nyo, kahit yung pa down, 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 down. Ayan o. Kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng maykapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Tapos intro ulit yan. Down, down lang oh. Kaya G. Nais kong laging kapiling ka, di ka na muling mag-iisa. Pag nandiyan ka na, kung anong saya. G. Nais kong muling kapiling ka, alinlangan pa, ikaw at ako, hanggang wakas, tayo ng dalawa. Ay lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok Puso kong ito, lagi rin akong nagdarasal. Hinihintay kita ng kay tagal. Ikaw at ako hanggang wakas, tayo ng dalawa.
Okay? Lalagay ko na lang yung mga chords sa screen natin, ha. Sana may matutunan kayo. Thank you guys. Follow and share my video.
Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok. Puso ko ito, lagi rin akong nagdarasal. Hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng maykapal, kayo'y abot kamay na kita mahal.